Alam mo ba na kahit gaano katalino ang A I, nag-a-assume pa rin siya? Kaya kung gusto mo ng A I na hindi lang basta chismis ang sagot, kailangan mo ng RAG. RAG o Retrieval-Augmented Generation ay paraan para gawing mas matalino at tumpak ang A I. Sa simpleng salita, ang retrieval ay paghahanap ng totoong data. Ang generation ay paggawa ng sagot base sa data na yun. Imbes na basta mag-invento ng sagot, nagre-research muna ang A I bago magsalita. Parang estudyanteng nag-Google muna bago sumagot sa recitation. Halimbawa, itanong mo sa A I, ano ang pinakamurang kuryente sa Pilipinas ngayong twenty twenty-five? Kung walang RAG, baka sabihin lang ng A I, ang Meralco ang may pinakamurang rate, kahit hindi na totoo. Pero kung may RAG, hahanapin muna ni A I ang latest na datos mula sa D O E o news sites. Tapos saka niya ipapaliwanag kung bakit bumaba o tumaas ang rate. Para siyang tambay sa sari-sari store na marites pero with sources. Kapag tatanungin mo si nanay kung magkano na ang bigas, kung matagal na, tagal na niyang di bumibili, baka sagot niya thirty-five pa rin kada kilo. Pero kung pumunta siya sa palengke muna, yung sagot niya, fifty-two per kilo na, ay mas accurate. Ganon din si RAG. Sa mga negosyo, RAG ang pwedeng gamitin sa A I chatbot na may access sa company database. Halimbawa sa bangko, ano po requirements sa pag-open ng account? A I will not invent. Kukunin niya mismo sa official bank website or manual. Sa mga estudyante naman, A I na may RAG pwedeng magbigay ng updated laws o Supreme Court cases. Kaya tandaan, kung gusto mong maiiwas sa fake info ang A I mo, gumamit ng RAG. Para facts first, chika later. For more A I basic lessons, panoorin ang mga susunod kong videos at mag-subscribe upang sa panahon ngayon, tayo'y maging maabilidad.